Tropa ko. Uy, tol, kumusta? Ang balita, tol? Meron ba tayo ng sistema?
Meron, tol. Ano? Ano bang gusto mo? Bato o damo?
Maganda ba yung damo? Pati nga ang damo mo.
Pera muna, tol.
Pera, wala tayong problema sa pera, tol. Hindi kita lulukuhin.
Pera ba?
Huwag mo kalapit, tol, sa akin. Kasi, 1.5.
1.5. Sige, tol. Mamili ka lang dito kung damo. Tol, damo.
Damo?
Class A yan, tol.
Malakas ba yung damo mo na yan?
Alam po na yan. Gusto naman, tol, may bato ko lang.
Bato na lang, tol, bato.
Tol, oh.
Lakas ba yung bato mo, tol? Ang mga tol, astig to, ah. Batong bato. Batong bato. Lakas ng tama nito, tol. Tingnan.
Hit mo. <laughs> Hit mo tol sa ano.
Lakas ng tama nito, tol.
Tol, paano yung damo mo?
Ampa siya.
Damo. Ano ba ang mas masakit makatama? Bato o damo?
Trivia, tol.
Ako po si Kuya Ken nagsasabing mag-wits na lang kayo, huwag na kayo magbato. Kasi ang bato, masakit sa ulo. Ang damo hindi. Kaya,
Ray.
sakit ito, hindi. O, di ba hindi masakit yung damo? Mas masakit yung bato.
Ayan, pas mo daw, ayan, pas mo.
Babay bato. Damo. Magdamo na lang tayo, tol.
Tapon mo din, tapon mo din.
Lima na, tol. Lima daw, tol.
Huwag na, tol.
Oo, tol.
Tuwa ako sa video.